Po yung side mirror po na maliliit.
Hello, yan. Tapos na po si Rosie. Ayan, okay na. Okay na siya. Ayan. Oh. Ayun, naayos na rin natin yung flash. Ayan, dati hindi siya nagbi-blink. Ayun. Okay na. Ilaw. Yun. Ayan, high and low. Ayun.
Normal lang po to, yung kirat-kirat niyang ganon.
Mm. Marami po kasing ilaw, sir, eh. At saka yung ignition switch, ah, yung main switch niya, tina- pinalitan din natin.
Up. Okay.
Okay. So, okay na siya. Yan lang po ang patayin, sir, na
Okay.
Okay, hintayin lang po natin. Okay na siya. Papuntahan natin si Barako. Nagpapalistro daw ito. Tignan nyo itong kwan niya, park light niya. Ayan, na-reject siya. Ayan, oh. Ayan. Kaya pinapatanggal sa L T O yan. So, yan ang tatanggalin natin. Uh, tatanggalin lang naman natin sa switch. Okay na siya. Okay. Nagpapatumpik-tumpik pa kasi nagpaparehistro.